Tuloy-tuloy ang pag-arangkada ng TODA Consultation Meeting sa bawat bayan-bayan nitong sunod-sunod na dalawang linggo ay muling pinasaya ni Mike Rivera ang mga TODA members ng Bauan, Mabini at Lemery, Batangas kahapon lamang ay araw ng Sabado, June one, two thousand twenty-four na nabigyan ng tulong ayuda at mga papremyong ikinatuwa ng mga residente. Layunin ng nasabing aktibidad ay upang makadaupang palad at personal na makausap ang mga tricycle driver at mga operator upang malaman at madinig ang bawat hinaing at pangailangan na kabilang ito sa mga tututukan ng dating mambabatas at dating alkalde ng Padre Garcia. Sa harap ng mga miyembro ng TODA ay inilahad ni Governor Mike Rivera ang kanyang mga layunin kung bakit tatahakin niya ang karera patungo sa Kapitolyo para maisakatuparan ang bawat ninanais ng mga Batanggenyo. Ang kaunlaran at malaking pagbabago sa Padre Garcia ang siyang bitbit ni Mike Rivera na kung siya ang papalarin sa two thousand twenty-five ay kung paano niya binago ang mukha ng kanilang bayan ay ganun din ang kanyang gagawin sa buong probinsya. Inuna ni Mike Rivera ang mga tricycle driver at operator dahil maituturing umanong mga bayani sa lansangan na araw-araw ay nagbibigay serbisyo sa taumbayan para maihatid ang mga pasahero na ligtas sa bawat pamamahay. Sa naging mensahe ni Mike Rivera sa harap ng mga miyembro ng TODA na kapag nabigyan siya ng pagkakataon na manungkulan sa Kapitolyo ng Batangas ay massive reforms ang kanyang gagawin na kung paano niya binago ang mukha ng Padre Garcia ay siyang ipapatupad niya sa buong probinsya. Kabilang sa mga pangunahing tututukan ni Mike Rivera ay ang health system sa buong lalawigan na magkakaroon ng maayos na pasilidad, kumpletong kagamitan na makapapakinabangan ng mga pobreng mamamayan na pantay-pantay ang pag-asikaso at bawal ang masungit sa bawat tanggapan ng gobyerno. Madami aniyang dapat gawin sa probinsya ng Batangas sa pagkikipagtulungan ng mga L G U officials na matututukan din ang edukasyon na makapagtapos sa mga anak ng mahihirap na pamilya upang lahat makaahon sa kahirapan. Kabilang rin sa mga bigyang pansin ni Mike Rivera ay ang mga kabuhayan na lahat mabigyan ng pantay-pantay na trabaho, pataasin ang kita ng probinsya upang madaming proyekto ang maisakatuparan. Patuloy ang pagpapaigting ng turismo sa patuloy na patatangkilikin ng mga turista, ang mga pangunahing pasyalan sa kanilang probinsya at madami pang iba. Dagdag pa ni Rivera, asahan ang kanyang bagong Batangas sa pamumuno na lahat ng aspeto ng pagbabago ay kanyang gagawin alang-alang sa kapakanan ng kanyang mga kababayan. Ibinida rin ng kanyang may bahay na si Mayor Celsa Braga Rivera ng Padre Garcia ang mga nagawa ng kanilang pamilya sa kanilang bayan na halos kumpletong natapos na ang mga proyekto at tuloy-tuloy na paglago ng ekonomiya ng kanilang bayan at tuloy-tuloy na serbisyo na abot kamay ng bawat residente. Tampok sa naturang aktibidad sina Padre Garcia, Mayor Celsa Braga Rivera, Vice Mayor Mico Angelo Rivera, Konsihal ng mga Lemery na si Konsihala Hana Bustos, mga barangay kapitan, mga pangulo ng bawat TODA, Barako Eagles Club at iba pang mga leaders na nakiisa sa naturang programa.
Ronda Balita mula sa lalawigan ng Batangas. Ako si J R Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.